Paano mo malalaman o paano ka masisiguro na if you die today, ikaw ay mapupunta sa langit? Hi guys! Welcome back to my channel. Sa videong ito, we will talk about the assurance that we have in our salvation. Maraming mga Kristiyano ang dumadating sa punto ng kanilang buhay that they are doubting their salvation. Alam nila that salvation is not based on good works, pero may mga pagkakataon na nag-aalinlangan sila. Maaaring dahil sa kasalanan na meron sa kanilang buhay, mga tanong na gumugulo sa kanila, mga matinding pagsubok, or simply they just feel they're not good enough. Naniniwala po ako that God wants us to have an assurance upang makasiguro that we are saved. And that is the reason why the book of 1 John was written. Ang sabi po sa 1 John 5:13, "I write these things to you who believe in the name of the Son of God, so that you may know that you have eternal life." Isinusulat ko ito sa inyo upang malaman ninyo na kayong sumasampalataya sa Anak ng Diyos ay may buhay na walang hanggan. If you say yes sa mga katanungang ibibigay ko, then you can be sure na may kaligtasan ka. Unang-una, do you believe in the gospel? Nanampalataya ka pa din ba sa mabuting balita na nauna mong pinaniwalaan nung tinanggap mo si Kristo? Alam niyo po ang challenge sa atin, madali tayong madala ng ating emosyon. We are confused about our faith versus our feelings. We feel na ligtas tayo kapag nasa church tayo, during worship, kapag nasagot ang ating mga panalangin, kapag nagbabasa tayo ng Biblia. But once we feel na malayo tayo sa Panginoon, feeling natin hindi na tayo ligtas. Hindi po dapat ganun, mga kapatid. Feelings are not the basis of our faith because feelings change, feelings go up and down. Feelings should not drive our faith. Kaya po hindi basihan ng ating kaligtasan ang anumang nararamdaman natin. It was never said in the Bible that we are justified by feelings but by faith. So let's stop asking ourselves kung ano ang nararamdaman natin but instead on what we believe. Ang sabi po sa John 5:24, "Very truly I tell you, whoever hears my word and believes him who sent me has eternal life, and will not be judged but has crossed over from death to life." Pakatandaan ninyo, ang nakikinig sa aking salita at sumasampalataya sa nagsugo sa akin ay may buhay na walang hanggan. Hindi na siya hatulan, ngunit nakatawid na siya sa buhay mula sa kamatayan. Ang sabi din sa Romans 10:9, "If you declare with your mouth Jesus is Lord and believe in your heart that God raised Him from the dead, you will be saved." Kung ipahayag ng inyong bibig na si Jesus ay Panginoon at buong puso kang sasampalataya na siya ay muling binuhay ng Diyos, maliligtas ka.
Do you believe sa mabuting balita na ito that Jesus is the Lord, the Son of God, and His death and resurrection is the proof, and because of that, we are saved? And yes, there's a feeling na mararamdaman natin in our salvation, but this is just a fruit or byproduct ng faith natin sa Kanya. So when our feelings go down, just keep on believing the gospel. Anumang maramdaman mo sa anumang pagkakataon, in encouragement and discouragement, sa iyong kainitan o kalamigan, keep your faith in the gospel. Ang sabi po sa 1 John 5:12, "Whoever has the Son has life, whoever does not have the Son of God does not have life." Kung ang anak ng Diyos ay nasa isang tao, mayroon siyang buhay na walang hanggan. Ngunit kung wala sa kanya ang anak ng Diyos, ay wala siyang buhay na walang hanggan. Pangalawa, is the Spirit moving in your life? Kumikilos ba ang banal na Espiritu sa iyong buhay? Itinuturo ng Biblia that when we believe the gospel, namuhay ang banal na Espiritu sa atin. Ang sabi po sa Ephesians 1:13, "And you also were included in Christ when you heard the message of truth, the gospel of your salvation. When you believe, you were marked in Him with a seal, the promised Holy Spirit." Sa pamamagitan ni Kristo, kayo rin na nakarinig ng salita ng katotohanan, ng magandang balita na nagdudulot ng kaligtasan at sumampalataya sa Kanya ay pinagkalooban ng ipinangakong Espiritu Santo bilang tatak ng pagkahirang sa inyo. Ito ang magpapatunay sa atin ng kaligtasan, that the Holy Spirit is working in us. Nakikita mo ba that the Holy Spirit is leading you? Nang sa gayon, hindi ka mapahamak sa mga kasinungalingan ng kaaway. Nakikita mo ba that He is convicting you? Nang sa gayon, iwasan mo ang magkasala, at kung magkasala ka man, you will experience godly sorrow that leads to repentance. Naririnig mo ba siya na nagpapaalala sa iyo ng salita ng Diyos, reminding you and comforting you sa mga panahon ng pagsubok? Patuloy mo bang naranasan ang kanyang mga pagtuturo in all wisdom and revelation nang sa gayon maging tama ang iyong mga desisyon? Hinihingi mo ba ang tulong niya sa mga panahon na hindi mo kayang manalangin, kung ano ang mga dapat ipanalangin at kung paano manalangin? Naranasan mo ba ang kapangyarihan na galing sa Kanya in proclaiming the gospel na bagaman may kakulangan sa iyo, siya ang nagbibigay ng mga tamang salita sa pagbabahagi ng magandang balita? Nakikita ba sa iyong buhay ang mga bunga ng banal na Espiritu? The fruit of the Holy Spirit: love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Ito ang mga bunga at karanasan na posible lamang sa buhay ng isang taong ligtas na pinanahanan ng banal na Espiritu. Bagaman may guilty conscience ang mga hindi Kristiyano sa mga pagkakataon na nakakagawa sila ng masama, the Holy Spirit works in a believer upang pangunahan tayo sa pamumuhay ayon sa kalooban ng Panginoon. At iyan ang tanda ng ating pagkakaligtas. Ang sabi po sa 1 John 4:13, "This is how we know that we live in Him and He in us. He has given us of His Spirit."
Nalalaman nating nananatili tayo sa Diyos at siya naman sa atin sapagkat pinagkalooban niya tayo ng kanyang Espiritu. Pangatlo, do you desire to live a godly life? Mayroon ka bang tunay na pagnanais at pagnanasa na mamuhay ayon sa kagustuhan ng Diyos? Naghahangad ka ba na sumunod sa salita ng Diyos? Naghahangad ka ba na maglingkod sa Diyos? Nagkakaroon ka ba ng pagnanasa na makita ang iba na lumapit sa Diyos? Nagkakaroon ka ba ng willingness to use your spiritual gifts sa layunin ng Panginoon? Nababawasan ba ang pattern ng sin sa iyong buhay? Nadadagdagan ba ang pag-ibig mo para sa iba? Nadadagdagan ba ang iyong pananabik sa salita ng Diyos? Nag-e-enjoy ka ba na makipag-fellowship sa iyong kapwa mananampalataya? Nagpapatuloy ka ba sa pag-amin at pagtalikod sa iyong mga kasalanan? Pinupurso mo ba na magkaroon ng malinis at kalugod-lugod na pamumuhay sa harapan ng Panginoon? Ang pagkakaroon ng mga desires na ito ang nagpapatunay that you are saved. So if you don't have any desire or internal struggle na magawa ang mga bagay na ito, then it could mean na hindi ka ligtas. Kung wala lang sa'yo ang magkaroon ng holy and pleasing life, then there's a high chance na wala kang tunay na kaligtasan. But the very fact that you are struggling to obey God, ito ang nagpapatunay that He is working in you and through you, and that you are saved. Ang sabi po sa Romans 7:21-25, ito ang natuklasan ko. Kapag nais kong gumawa ng mabuti, ang masama ay malapit sa akin. Sa kaibuturan ng aking puso, ako'y nalulugod sa kautusan ng Diyos, ngunit may ibang kapangyarihan sa mga bahagi ng aking katawan na salungat sa tuntunin ng aking isip. Binibihag ako ng kapangyarihang ito sa kasalanang naninirahan sa aking katawan. Kay saklap ng aking kalagayan, sino ang magliligtas sa akin mula sa katawang ito na nagdadala sa akin sa kamatayan? Wala nang iba kundi ang Diyos sa pamamagitan ni Jesucristo na ating Panginoon. Salamat sa Kanya. Kaya mga kapatid, if you believe in the gospel of Jesus Christ, if it is evident that the power of the Holy Spirit is working in you and through you, and if you have this deep desire to live a godly and holy life, then maniwala ka na may kaligtasan ka. Kaya't ipamuhay mo at ilakad mo ang pananampalataya na iyan with boldness and confidence. Huwag mong hayaan ng sino man, maging ang kaaway o anumang kasalanan ang magnakaw sa iyo ng katotohanan ng iyong kaligtasan. At kung may pagkakataon man that you struggle in your faith, you can go to God and pray to Him to help you overcome your unbelief. This is the assurance that we have, that we are justified, we are saved, and we are His child. So we have the promise of eternal life sa panahon na kunin na niya tayo. Hi guys! Welcome back to my channel. And I hope sa video na ito patuloy na na-encourage kayo na panghawakan yung salvation na tinanggap natin mula sa ating Panginoon. And kung na-bless po kayo, please like this video, subscribe to this channel, and share it sa inyong mga kaibigan. God bless you.